Uh, magandang araw mga kagulay, welcome back sa aking channel, Greggy Farmer nga po pala ito. Bali, ngayong araw na to mga kagulay, update ko kayo dito sa atsal. Ayan yung atsal natin mga kagulay, seventeen days. Ayan siya. seventeen days mga kagulay, mahina yung tubo niya mga kagulay, gawa ng masyado ng mainit dito sa amin. Kung makikita nyo ang ano, lupa oh, nagbiyak-biyak na mga kagulay. Ayan siya. Kaya dilig-dilig muna kami dito. Wala, di pa namin naiano yung ano, drip. Gawa ng kulang pa mga kagulay. Hinihintay pa namin yung order namin mga kagulay. Bali to, update dito sa uh, atsal. Bali sultan to mga kagulay. Sultan yung variety na ito ng Swiss seed. Tapos yung talong naman natin, titignan natin mga kagulay. seventeen days din siya mga kagulay. Nagkukulang siya sa tubig. Gawa nga na hindi pa nga namin nakakabit yung Uh, drip namin. Yan mga kagulay. Yan ang ating atsal. Yan. Ang kaliksto natin mga kagulay, ito. Nandito kadugtong naman to mga kagulay. Dugtong lang siya. Ito ang ating kaliksto. Dependent days mga kagulay. Ito ang ating kaliksto. Yan. Kaliksto na lahat yan mga kagulay. Hanggang dun. Yan, kaliksto lahat yan mga kagulay. Ito kasama to sa kaliksto. Ito mga kagulay, kaliksto lahat to mga kagulay. Yan. seventeen days na siya mga kagulay, parang mahina yung tubo niya. Buhay na rin naman siya, green na green na rin siya mga kagulay, pero nakukulangan ako mga kagulay. Ang kulang talaga dito tubig, kasi kung mapapansin nyo, ayan, nagbiyak-biyak ng ano. Ganito dito mga kagulay, dito sa Nuli, sa Bayugan mga kagulay. Ito, yan naman mga kagulay, ito yung pagdedemohan ng Swiss seed mga kagulay. Demo sila dito, one thousand square meter. Yan siya mga kagulay. Tapos sama ko na rin yung ano, sa pag-update yung tanim nating ano, pipino at saka sitaw, panibagong sitaw. Yan, bale ito yung sili. Yan, hanggang dun. Nasa two five lang yan mga kagulay, two five two seven mga ganun. Hanggang dyan sa may ano ng ano, yung bakante unti dyan. Tapos talong na dun lahat hanggang dun. Tapos dito nasa four five tong talong natin mga kagulay, four five. Yan, punta man, punta naman tayo dito sa ating talong na matanda mga gulay, itong magpa five months na talong. Punta tayo bago tayo dumako dun sa ating uh, pangalan nito, uh, pipino. Ito kaliksto pa rin ito mga kagulay, itong, ito yung luma nating kaliksto. Yan, dadaanan din natin.
Tapos dun sa banda dun, ah, tataniman ulit sa May siguro, katapusan ng siling labuyo. Saka kaliksto pa rin mga gulay, mga nasa ano siguro four thousand, four thousand lang siguro mga kagulay. Ito, dadaanan na rin natin itong ano, itong ating ano, itong bunga na ito, itong magpa five months na mga gulay, ano. Yan, meron ding mga mapipitas pa. Bukas ang harvest na ito mga kagulay. Yan. Tapos ito naman ang ating ah, pipino. Itong pipino, di ko na maalala kung kailan ito tinanim mga kagulay. Pasensya na kayo, hindi ko masabi kung ilang araw na ba. Ito yung pipino natin mga kagulay. Yan. Pinuruningan ko siya mga kagulay. Ayan, oh. Tanggal ko yung yung unang sanga at saka pangalawang sanga mga kagulay. Nasanay talaga akong pruning mga kagulay. Ayan siya. Lapit na rin siya mamulaklak mga kagulay itong pipino natin. Sana nga makachamba tayo sa magandang presyo. Ayan. Tapos doon naman sa sitaw mga kagulay. Ito naman sa sitaw natin. Pero daanan muna natin itong kaliksto natin mga gulay. Ano. Maganda pa rin yung ating kaliksto. Yan, hanggang doon pa rin yan, one three. Ito yung harvestan bukas. I-update ko rin kayo kung ilan ma-harvest bukas mga kagulay. Yan. Punta naman tayo doon sa, sa sitaw. Sitaw naman tayo mga kagulay. Yung sitaw na matanda, meron pa rin mga kagulay. Ito naman dito, pipino pa to mga kagulay. Bali ang butas na ito mga kagulay, magtatanong sa akin kung mga spacing na ito. Wala po siya sa tamang spacing mga kagulay. Ang spacing kasi nito mga kagulay, yung agwat ng puno to puno mga kagulay, parang talong lang point seven five kasi hindi na kami nagbutas nga. Ito ngayon sinasabi ko sa inyo mga kagulay na ito ay nasa five K lahat. Yan. Sa five K lahat tong itong ano natin, kaso lang binunot na natin gawa ng ulan ng ulan, hindi siya naka-cover dito mga kagulay. Kaya ang ginawa ko, tinaniman ko lang na lang ng uh, pipino para hindi na sayang yung twine, hindi na sayang yung plastic, hindi na rin sayang yung uh, balag natin mga kagulay, itong kawayan natin. Kaya yan, pati itong dito naman magsisimula yung ating sitaw. Yan, kaya kung mapapansin nyo yung pipino ay sitaw ay malayo ang agwat. Yan mga kulay, malayo ang agwat, hindi siya forty o kaya fifty, point seven five talaga siya. Yan ang ating pipino. Ito naman ang ating sitaw mga kagulay, tapos na rin. Dalawang ano na lang plat yung ano, yung ah, pangalan nito, titrilisan namin para bukas ay magpo-focus na kami doon sa ah, paglalagay ng kawayan doon naman sa bagong tanim na ah, atsal at saka saka pangalan nito, talong nakaliksto. Ito na mga kagulay yung ating sitaw makisig. Yan. Ah, papakita ko na rin sa inyo tong ano, tong lumang makisig na mga gulay. Nakaka eighteen. Harvest na yata dito mga kagulay. Mga gano'n, eighteen o kaya twenty. Ito naman yung ano natin, green pa rin siya mga kagulay. Yan. Mayroon pa rin naman siya mga bunga mga kagulay. Yan, oh. Ay, oh, bukas din ang harvest nito mga kagulay. Ay, may mga bunga pa rin naman siya. Maganda pa rin naman siya mga kagulay kasi yung dahon niya, kung mapapansin nyo, green na green pa rin. Yan. May mga sumusunod pa rin namang bulaklak kahit papano. Yan, yung mga ano niya, mga mga bunga niya mga kagulay. Ayan, may mga bulaklak pa rin naman na sumusunod mga kagulay. Oh. Ayan. Ayan, yung mga bunga niya mga kagulay. Pagka ganyan nyo, hindi nyo mapapansin, pero kapag tututok nyo mga kagulay, ito mga bunga niya. Ayan. Yung mga bunga niya, kahit naka twenty yata ang harvest to mga kagulay, kahit ano pa rin, mahahaba pa rin siya mga kagulay. Oh. Maganda pa rin. Ayan. Oh. Ayan. Bale ito, walong plat lang to mga kagulay. Itong luma natin, yung ano naman, pero mas marami to mga kagulay itong luma natin kaysa doon sa, kahit sabi mong walong plat lang to, mas maraming natanim dito mga kagulay kaysa dito sa panibago nating uh, sitaw. Gawa nga, nga ng uh, yung spacing nito zero point seven five mga kagulay, yon ay zero point five talaga. Kaya mas marami pa rin, kaya kahit sabihin natin na siyam na plat to mga kagulay, mas marami pa rin yung luma natin mga kagulay. Yan. Yan, nag-ano siya mga kagulay, nag-trellis. Yan, diamond trellis mga kagulay. Ayan. Yan, kaya tinawag siya na diamond trellis, gawa ng fourteen diamond siya mga kagulay. Yan siya. Yan. Na-update ko na lahat mga kagulay. Ito yung luma ng talong natin. Pa five months na siya. Tapos ito na yung, yun yung lumang sitaw natin. Hindi ko alam kung ilang months na yun mga kagulay. Tapos ito naman yung panibagong sitaw. Tapos nandun naman kagay na, na-update ko naman kayo doon, panibagong kalixto. Tapos ito naman yung pipino natin. Yan ang ating pipino. Bale itong ano, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam na uh, pangalan nito. Siyam na sitaw. Tapos dito naman, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, pito, walo, siyam, sampu, onse, dose, trese, katorse. Katorsing ano naman to mga kagulay. Kaso lang may mga sadyang namatay dito sa ating pipino mga kagulay. Yan. Ito hindi ko pa naman to na no, napruningan dito banda, kaya kung mapapansin nyo, nandito pa rin yung sa kanyang una.
Mga kagulay yan. Yan ang tinatanggal ko mga kagulay. One, two. Dalawang sanga mga kagulay tinatanggal ko dyan. Pagkatapos siguro namin doon bukas ay ano yun na to. So hanggang dito na lang ako mga kagulay. Na-update ko lang kayo dito sa mga pananim ko dito sa uh, pipino, sitaw, talong na luma, doon sa, si, sa sitaw na luma, tapos doon sa atsal at saka doon sa kalikstong bago mga kagulay. Uh, sa bago pa lang sa munting channel ko, huwag niyo kalimutang mag-subscribe. Click nyo na rin po yung notification bell para updated kayo lagi sa gagawin kong video tungkol dito sa paggugulay ko mga kagulay. Kapag nakapagtanim pa ako doon ng red hot, saka kangkong, saka upo, kalabasa, masusubaybayan nyo lahat yan mga kagulay, saka okra. Uh, maraming maraming salamat po sa panonood ninyo. God bless po sa ating lahat.